Si Kevin, sa edad na 42, ay hindi isang tamad na tao. Sa katunayan, siya ang tipo ng lalaking nagbigay ng sarili sa iba. Gumigising siya ng 5 oras 30 minuto ng umaga, nagtatrabaho ng mahigit 14 na oras bilang tagapamahala ng inventory, at umiuwi sa pamilyang mahal na mahal niya. Ngunit sa loob ng 18 taon, unti-unti niyang pinabayaan ang kanyang sarili, 145kg na ang kanyang timbang, at ang pagod ay kumuha sa oras ng pamilya. Ang totoo, ang mga pagtatangka niyang magbago, mga dieta, pag-ehersisyo, ay laging nauwi sa pagbagsak. Sa bawat pagkabigo, lalong tumitibay sa isip niya ang kasinungalingan, ito ako. Laging mabigat. Wala akong time. Ang pinakamasakit ay hindi ang paghihirap niya, kundi ang banayad na pagkabigo sa mata ng kanyang 9 na taong gulang na anak. Ang wake-up call ay dumating sa isang Sabado. Habang pinapanood ang kanyang anak na naglalaro ng soccer sa likod bahay, tumawag ito, "Dad, makukuha mo ba?" Yumuko si Kevin para kunin ang bola, at nalaman niyang hindi na siya makatayo. Ang kanyang mga paa ay hindi na kayang suportahan ang kanyang sariling bigat. Bago pa man siya tulungan ng kapitbahay, nasaksihan ng kanyang anak ang sandaling yon. Nang gabing yon, umiyak siya sa gilid ng kama. Hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa alaala na kanyang ibinigay sa kanyang anak, mahina si tatay. Ang kanyang partner ay pumasok at niyakap lang siya, at mahinang sinabing, "Kevin, kailangan mo talaga ng tulong." Si Yarseki at ang basong tubig. Humingi ng guidance si Kevin sa kanyang matandang kaibigan, si Leo, na nagbago ng sarili niyang buhay. Itinuro siya kay Yarseki, isang payat na lalaki na may kalmadong postura. Inaasahan ni Kevin ang mga plano sa pag-ehersisyo, ngunit sa halip, tiningnan siya ni Yarseki at nagtanong, "Ilang beses mo na bang sinubukang magbago noon?" "Nabigo ka," paliwanag ng doktor, "dahil sinubukan mong manalo sa 40 taong digmaan sa loob lamang ng ilang buwan. Ang mga gawi ni Kevin ay nabuo sa loob ng ilang dekada, hindi ito mababawi sa loob ng ilang linggo." Ito ang panukala ni Yarseki, isang pagbabago na napakaliit na tila walang katotohanan. Tuwing umaga, bago ang anumang bagay, uminom ng isang basong tubig. Iyon lang. Wala nang iba. Nalilito si Kevin. Ngunit ipinaliwanag ni Yarseki ang sikreto, hindi ito tungkol sa tubig. Ito ay tungkol sa pagpapakita sa iyong utak na kaya mong tuparin ang isang pangako sa iyong sarili. Sa loob ng 2 linggo, ginawa niya ito. Araw-araw, 5 oras 30 minuto ng umaga, ininom niya ang tubig. Sa ika-14 na araw, bumalik siya kay Yarseki, na inamin na hindi siya pumayat, ngunit, ginawa ko. 2 buong linggo. Ngumiti si Yarseki. "Natutunan mo ang unang prinsipyo ng Kaizen, patuloy na pagpapabuti sa pamamagitan ng maliliit, mapapamahalaang hakbang. Ito ay tungkol sa pagpapatunay sa iyong sarili na ang pagbabago ay possible. Na ikaw ay isang taong kayang sumunod. Ito ang prinsipyo ng pagpapabuti ng 1% bawat araw." Layunin at ang paglalakad sa mailbox. Ang susunod na hakbang ay kasing liit din, para sa bawat pagkain, ihain lamang ang kalahati ng iyong karaniwang bahagi. Maghintay ng 20 minuto bago ang mga segundo.
Itinuro nito kay Kevin ang prinsipyo ng Hara Hachi Bu, kumakain hanggang 80% busog. Sa huli, ipinakilala ni Yarseki ang susunod na micro-challenge. Tuwing umaga, pagkatapos ng iyong tubig, lumakad mula sa iyong pinto patungo sa mailbox at pabalik. Tumawa si Kevin, 20 metro lang yon. Ngunit sa ikatlong araw, habang naglalakad siya pabalik mula sa mailbox, lumitaw ang kanyang anak na babae, "Dad, pwede ba akong sumama sa'yo?" Magkasama silang naglakad, magkahawak kamay. Ang mga lakad na ito ay humaba, hindi dahil sa inutusan siya ni Yarseki, kundi dahil gusto ng kanyang anak na babae. Sa isang konsultasyon, tinanong ni Yarseki, "Kevin, bakit mo ginagawa ang lahat ng ito? Para pumayat?" "Hindi," sagot ni Kevin. "Gusto kong makitang lumaki ang aking mga anak. Gusto kong ihatid ang aking anak na babae sa pasilyo balang araw. Gusto kong maging naroroon para sa aking pamilya at pakiramdam na karapat-dapat ako sa aking sarili." "Iyan ang ikigai mo," sabi ni Yarseki. Ang timbang ay hadlang lamang sa pagitan niya at ng kanyang dahilan sa pagiging. Mula noon, napalitan ng purpose ang motibasyon. Wabi-sabi, ang kagandahan sa di kasakdalan. 3 buwan ang lumipas, 15 kilo na ang nabawas ni Kevin. Ngunit dumating ang Thanksgiving at dahil sa social pressure, bumigay siya, kumain hanggang sa mabusog siya ng masakit. Nang gabing iyon, naisip niya, "Nasira ko ito. Mabibigo ako tulad ng dati." Nag-text siya kay Yarseki, handang sumuko. Sa halip na lecture, tinanong siya ng doktor, "Uminom ka ba ng tubig kaninang umaga? Naglakad ka ba?" Sagot ni Kevin. "Kaya hindi ka nabigo," malumanay na sabi ni Yarseki. "Natisod ka. May pagkakaiba. Ang pagkatisod ay panandalian, ang pagbagsak ay pagsuko ng lubusan." Pagkatapos ay ipinaliwanag niya ang wabi-sabi, ang philosophy na nakakahanap ng kagandahan sa di kasakdalan. Ang isang araw ng labis na pagkain ay hindi nabubura ang 3 buwan ng patuloy na pagsisikap. Idinagdag niya ang huling prinsipyo, ang ganbaru, pagtitiyaga. Ito ay pagtitiis na alam na ang paghihirap ay pansamantala. Ang pagbabago ay hindi tungkol sa hindi pagbagsak, ito ay tungkol sa palaging pagbangon. Sa sumunod na mga buwan, nadapa si Kevin, ngunit palagi siyang bumabalik sa kanyang mga nakagawian. Sa ika-6 na buwan, nabawasan siya ng 24 kilo. Ngunit ang tunay na tagumpay ay dumating sa gabing bumaba siya para makipaglaro ng Lego sa kanyang anak at walang kahirap-hirap na tumayo. Ang pamana ng isang pangako. Pagsapit ng ika-18 buwan, 52 kilo ang nawala kay Kevin, na tumitimbang na malusog na 90 kilo. Ang kanyang ritual ay tubig sa umaga pa rin. Ang pagbabago ay hindi na tungkol sa pagsisikap, ito ay tungkol sa pagkakakilanlan. Sa birthday party ng kanyang anak na babae sa parke, tumakbo siya at nakipaglaro sa kanila. Nang gabing iyon, bumulong ang kanyang asawa, "Hindi ang bigat. Iyon ang pagbabalik mo. Ang lalaking pinakasalan ko, ang ama na nararapat sa ating mga anak. Ngayon ikaw na." Ngunit ang tunay na legacy ni Kevin ay hindi ang timbang na nawala niya. Ito ay ang nakita at natutunan ng kanyang mga anak.
Ang kanyang anak na babae, na 12 ng gayon, "Ang aking ama ang pinakadisiplinadong taong kilala ko, dahil lumaki siyang nasasaksihan siyang uminom ng tubig tuwing umaga, naglalakad araw-araw, natitisod at palaging pagbangon." Nalaman niya na ang pagbabago ay hindi tungkol sa panandaliang motivation, ito ay tungkol sa pagkakakilanlan. Ang sistema ay simple. Ikigai, ang iyong purpose para sa pamilya. Kaizen, pagpapabuti ng 1% bawat araw, tubig, walk. Hara Hachi Bu, pagsasanay sa moderation, kumain hanggang 80% busog. Wabi-sabi, pagyakap sa di kasakdalan, bumabalik ka kapag nadapa. Ganbaru, tiyaga, hindi ka sumuko. Hindi ka mahina, maling sistema lang ang sinusunod mo. Ang totoong tanong ay, 5 taon mula ngayon, tititigan mo ba ang salamin na may kahihiyan, o may pagmamalaki sa isang taong tumupad sa bawat pangako nila sa kanilang sarili? Hamon, pumili ng isang pagbabago. Ang pinakamaliit na pagbabago na possible. Gawin ito araw-araw sa loob ng 14 na araw. Sa ika-negatibo 14 na araw, mapapatunayan mo ang isang bagay na makapangyarihan: kaya mong tuparin ang isang pangako sa iyong sarili.